Let's go!
Konnichiwa! Ako si Joy, a Filipino-Japanese language student studying and living here in Japan. In my life here in Japan, tara isama ko kayo a day in my life sa Akabane, Tokyo.
Five.
But first, since maaga pa, buy muna tayo ng breakfast dito sa McDo. Thank you so much PayForex for the G Cs. And today nga is nagpa-schedule tayo ng facial sa isang salon dito sa Tokyo. And ito nga ang Jeline Salon.
And
five minutes walk lang siya from Akabane Station. Lagay ko na rin sa comment box yung exact address nila para madali niyong mahanap. Kung napanood niyo yung recent vlog ko, dito na rin ako nagpaayos ng hair ko guys.
and
Kaya ayun na nga, bukod sa hair ay marami pa silang services.
I
Nakasabay ko pa nga dito si Bebe Runa Chan na nagpapaayos ng kanyang nails and later magpapareband pa yan. Hindi ko nga alam kung ano ang ibo-voice over ko sa video na to, kaya naman naisip ko na lang na mag story time since today is naka twenty thousand followers na tayo, Joy in Japan Vlog.
since
Po ito sa aking mga bagong followers. Welcome and thank you po sa pag-follow. Konting introduction lang po about sa akin. Ako po si Joy, taga Santa Rosa, Laguna. And currently, nandito po ako nakatira ngayon sa may Kanagawa, Japan. Lagi ko nga nababanggit sa aking intro na isa akong Japanese language student studying and living here in Japan. Ang aking school is located po dito sa may Odawara, Kanagawa. Sa mga nagtatanong kung paano po yung aking naging journey para maging student visa, you can watch my previous vlogs kasi ilang beses ko na rin po siyang na-vlog.
tuition
Tuition fee, yung process, some requirements, and more details. At kung may mga katanungan kayo at interesado din kayong mag-aral dito, you can comment below para gumawa po ako ng another video kung paano ko kayo maa-assist at masasagot yung mga questions nyo.
at o
September twenty-nine, twenty twenty-two nga nang dumating ako dito sa Japan. Papunta nga ako dito as student visa and one year and six months ako na mag-aaral sa isang Japanese language school. At kagaya nga ng anniversary ng pagdating ko dito sa Japan, anniversary na rin ng aking pagbablog or paggawa ng content dito.
is or
Ako lang naman talaga inumpisan tong vlog-vlog na to, syempre para mapakita ko sa family ko kung kamusta ba ako dito. At para mai-record ko na rin yung memories at buhay ko dito sa Japan. Napakabilis nga talaga ng panahon at fifteen months na pala yun. By the way, at mabalik muna tayo dito sa aking vlog. Kita nyo naman kung paano ako ma-relax at ma-experience ko nga yung ganitong klaseng facial.
kita
Di pa nga ako sanay at nakikilikiliti pa ako. <laughs> Naman, bukod dito sa ginagawang facial, ay kasama na rin yung massage.
and
Acne care nga pala tong ginagawa sa akin na facial. Kung gusto nyong ma-experience to, pwede nyong gamitin yung code ko in Japan at magkakaroon lang naman kayo ng forty percent discount sa mga facial treatments and twenty percent discount naman sa kanilang other services.
Joy
After nga ng aking facial, ayan, meron pala silang parapol para sa lahat na nagpapa-treatment. And yeah, panoorin nyo guys!
Okay.
Ah, sige, ikaw tumingin yan. <laughs>
Let's see kung ano to. Rubber shoe. Kasi lahat. <laughs> Basta wala, ano, meron bang bokya dyan? Meron wala?
Wala, wala.
Number one.
Wow, wala! Ito ka! Ito na Jumang sa'yo.
Hala, hindi! <laughs>
Ah, hindi ko akalain makukuha to this year.
Hala! Honto? Honto? Hala, tingnan nyo guys! Hala siya!
Nakuha rin. So, akala ko hindi na makukuha kasi matatapos.
Oh my God!
Ano pala, hindi ko na ito pinabunot eh.
Hey, arigato!
Oh, ayan, gaganda ka na, yayaman ka na siya.
May pang-maintain ka na.
Bunot na po kayo!
Gaganda. Anak ko, wala.
Bunot na po kayo! Tingnan po natin, tingnan natin!
Oo. Ito na, oh. Person lang pwede mag magbunot yan eh.
Ah, pero may gomang pa naman po.
Dalawa.
May
Ito, walang bokya.
Ganda.
Kaya na pa-video ko kaya. Tingnan natin kung anong mabubunot.
Again.
Game ko ha. Yan siya.
Meron Tatlo.
Eh, let's...
Ay, number three.
Three. Ah, saan?
Number three.
And ayan na nga, thank you so much Jeline Salon. Ayan ang swerte ko yata today.
Kayo lang.
Nanalo lang naman tayo ng one hundred four thousand na worth of services sa kanila.
Meron ka
So pwede ko siyang gamitin next time na babalik ako. Happy New Year everyone! And thank you so much po sa lahat ng nagsusupport sa akin and happy happy twenty thousand followers! Joy in Japan Vlogs! I hope na suportahan nyo pa rin ako this year twenty twenty-four and I promise to make more useful and helpful vlog for everyone. Thank you so much for watching! Johnny!